iFM News.
Naglabas ng anunsyo ang Department of Labor and Employment o DOLE ukol sa dagdag sahod na 30 pesos sa lahat ng mga manggagawa dito sa Rehiyon 2 ngayong araw, Setyembre 28, 2023. Ayon sa DOLE, mahahati sa dalawang tranche ang dagdag na sahod at magiging epektibo ang unang tranche nito sa Oktubre 16, 2023 at madadagdagan ito ng 15 pesos kung kaya't magiging 435 pesos ang sahod sa non-agriculture at 415 pesos sa agriculture sector. Magiging epektibo naman ang pangalawang tranche nito sa unang araw ng Abril 2024 kung kaya't magiging 450 pesos ang sahod sa non-agriculture at 430 pesos sa agriculture sector. Sa nakuhang impormasyon ng 98.5 iFM Cauayan, sa Regional Tripartite Wages Productivity on Board Region 2 o RTWPBR2, ang minimum wage rates ay nakapaloob sa normal na oras na pagtatrabaho na hindi lalampas sa 8 oras. Ang dagdag sahod ay para sa lahat ng minimum wage earners sa pribadong sektor sa loob ng rehiyon, anuman ang kanilang posisyon, pagtatalaga o katayuan sa kanilang trabaho. Samantala, madadagdagan rin ang sahod ng mga kasambahay dito sa rehiyon ng 500 na kung dati ay nasa 5,000 pesos lamang, ngayon ay magiging 5,500 pesos na kada buwan. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Idol Rayward Mata para sa 98.5 iFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol.
iFM News.